Good morning po
Shoutout ba?
sa ating lahat. Ngayon po ay morning na morning busy. Ito po ang ating niluluto para sa almusal. Adobo. At ito pa, ito pa po ang isa. Adobo din. Yan po ang aming mga ulam dito sa amin. At ito po, kanin. Then, ito pa po ang isa. Adobo uli. Yan po, pare-parehas adobo.
Yan, yan. Ayan, yung kayo.
Dito sa aming bahay.
Hindi kaya pag rin kasi.
May kumakain na po, may nagluluto, may naliligo. Ito naman po ang aking bersyon ng adobo. Bago pumasok, almusal. Yan, okay na po yan. Luto na yan.